Sayang, putik na yan. O, ba ito na? Ba ito, ba ito, fish on. Fish on guys. Dadali. Dali. Dali. Uh. Uh. Ayan, G T. <laughs> Ang ganda ng sikat ng araw guys. Oh. Mag-aano pa lang to, mga magsi seven pa lang. Unang try agad. Excited ako eh. Uh, bayan na. Bayan na nga. Sayang. Tinuklaw na. <laughs> Tinuklaw ng balo. Tinuklaw ng balo guys yung ating lure galing sa Arking. Meron tong nakabangka o naghahagis. Kitang kita ko. Oh. Let's G. Baka si Manny yan. Masusubukan natin natin San Monico. San Monico, good catch fishing buddy Manila. Musta ka naman? Hey, yo, why? Sayang, putik na yan. O, ba ito na? Ba ito, ba ito, fish on. Fish on guys. Dadali. Fish on. La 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 la. Yatil. Naanhook ya, ay na yata. Ala. Nandito pa. Ha? Wala la. Oh. Lakas. Bluefin. Wala ka dyan. Ah. Mamaya, magodin lang natin ng konti.
Good size, boy.
Oo nga. Hinabol na dyan mo sa ano?
Online mo.
Ha? Ricky Maro. Bluefin. First time ko makakahuli ng bluefin. Kung sakali man. Mas bosan ko.
Tawagan mo ba tara?
Nahirit na, ayan oh. <laughs> Mapapagod din niya kay ikot.
Sapul. Sapul ng ano. Woohoo! Ay, malulungat. Malulungat. Woo! Yari! <laughs> Huli man, pero nakauna, blue pin. Sa wakas, naka-unlock na rin ako ng blue pin, guys. Oh, sabi ko sa inyo. Sabi ko sa inyo, malakas ang ano ko dito, kutob ko dito sa ano na to, lure na to. Ah. Ah. Huh? Nagsa-dry bag na yan. Ah. Mamaya na tayo mag-usap-usap. <laughs> Diyan yan, rekta. Para di na mawala. Bawal masyadong persahin kasi nga, ano, ang, ang hook ko ay malambot. O ayan, oh, lungat na agad oh. So, yan ang sinasabi ko sa, ano, sa upgrade na lang sila ng hook. So, ayun guys, out muna tayo sa G T-han. Kasi nga walang kumakagat. Siguro mga two hours na kami naghahagis doon and wala pa rin nagpaparamdam kaya tinigilan na namin. Dali. Dali. Ang bigat. Nung klasika. <laughs> Kaya pala ang bigat, natagiliran. Kala ko malaki. Hanip yan. Hoy, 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 hoy. Wala, ayaw. Ayaw matanggal. Ayaw matanggal sa isang hila lang. Grabe kakunat ng ano na to, duhol na to. Ay. Makunat siya. Walang nakutib. <laughs> So baka mangyari sa atin ito guys. It ano, bukas naman, idudugtong ko na lang yung session natin ngayon. Maghahunt ulit tayo ng trevally. O, di ko alam, pero maghahagis muna ako.
Hmm, dali. Ah. Dali. <laughs> Dali man. Ako'y natalikod na ay. Ay, hirap ah. The whole nation. Bye-bye. Blue pin yarn. Blue pin yarn. <laughs> Blue pin yarn. Mukhang magkakaubo yata ako guys. So, ang lakas ng panahon, ang pangit ng panahon ngayon guys. Bali, day two pala ng ating fishing na paghahunt ng G T gamit itong ating San Juanico. So, gagamitin ko ay yung pa rin dati. Game guys, basang-basa na ako. Buti na lang humupa yung ulan. Talagang kung hindi, lalamigin tayo nito masyado. Pero ayun, ang dami pang ulanin. Yung mga naghahunt ng G T is pauwi na sila. Ako papunta pa lang doon. Galing na sila doon sa pupuntahan ko. Pero hindi ibig sabihin wala sila, wala, wala sila nahuli. Wala rin ako mahuhuli. Dahil ako ay may <laughs> pampaamoy. That is the difference between us. You know what I'm saying? What are you doing? Dali. Fish on. <laughs> Baraka pa nga. Baraka sa alunan, boy. Baraka sa alunan. <coughs> Nadali pa nga sa mata. Keep yan, Lodi. Stepping up a little crazy, but I promise I must be alright. Stepping up a pearly pop. Stepping up a pearly pop. Little lady, mama told you, poor. <laughs> But I promise mama's gonna be alright. So nakaisa na tayo guys. Sa wakas. Dali. Fish on. G T to. G T to. G T. Napalaban na ang ating San Juanico. Kapitan ko na. <laughs> Pagka umuputol boy. Whew, baloktot na baloktot mga lods. G T yan. Oh, G T. Woohoo! Nice, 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 nice. Uy. Ah. Pagodin ko muna. Oh, oh, so kakawala na boy. Kakawala na. Kakawala na boy. Oh. Oh. Ayan, G T. <laughs> Oh, tamo? G T? <laughs> Oh, huli ka ngayon. One G T, one down. So di ko alam guys kung nakuna ng maayos. Kasi nga cellphone lang yung gamit natin pang vlog ngayon. At saka mala- sobrang labo na ng aking waterproof case. Pero goods na goods mga lods. <laughs> Oh, shot na natin sa ating dry baggers. Wala na yung kawala. Aray ko.
Punta ko dun sa unahan guys. Tapos mag-ano ako, mag magkakas ako ng mga five lang. Pag wala na talagang kumagat, aalis na ako, uwi na ako. So, cast na ako dito ng limang cast. Nauumay na ako ay, kanina pa ako. <coughs> Dalawa na. Oo, pangatlong ano to, pangatlong hagis na. Nauubo ako. <coughs> Panlima. Bye-bye. Wow. Ayan. Sana nagkaintindihan tayo sa aking vlog ngayong araw. Kasi nga hindi ko talaga alam kung hindi na ako sanay mag-vlog sa cellphone. So yun, next fishing natin, hindi ko alam kung maghahunt pa rin ako ng G T. Parang negative na ngayon ang mga G T. G T. <laughs> Negative na sila. Kaya baka mag-rock fishing na lang ako sa next ano, next session natin. I don't know. Pag gantong maulan pa rin, G T pa rin tayo. Pero kung pero kung mainit, magra-rock fishing tayo. Kasi dun sa kabila, amihan ngayon ay eh, mahangin dun sa kabila. So tara, let's go. Maraming salamat guys sa panonood ninyo. Uh, uwi na ako. Bye bye.